A day in my life dito sa New Zealand for today's video, mga guys, no, ay pupunta pala kami sa Palmerston North dito sa New Zealand kasi nga nagyaya na naman yung aming nanay dito sa New Zealand, yung nanay ng aking partner, na kakain nga kami sa labas, guys. Tapos andito na nga kami, guys, papunta na nga kami sa kanilang bahay kasi nga doon muna kami pupunta sa kanilang bahay, tapos pupunta kami sa restaurant. Magla-lunch lang naman kami sa labas, guys. Pagkatapos nito, guys, andito na nga kami, papunta na nga kami sa restaurant. So nagtinginan sila sa akin, nahiya ako, guys. Kasi <laughs> hindi nila alam na kinukuhanan ko sila ng video. So andito na nga kami sa restaurant, guys. Guys, kumain lang kami ng mga tinapay. Basta ganyan lang yung kanilang <clears throat> pananghalian dito, guys. Tinapay lang sa kape, okay na yan, guys. So ito pala yung panganay niyang anak. Sabi ko nga sa kanila, guys, kuhanan ko lang sila ng picture para for remembrance. So ito na nga, guys, kinuhanan ko na nga sila ng picture pero hindi nila alam na may kasama palang video. So ayan nga, guys, dito nga kami malapit lang nag-lunch dito sa bahay ng aming nanay. So ayan na nga, guys, tapos na kami nag-lunch, pauwi na nga kami. Naglalakad lang kasi kami, guys, kasi malapit lang naman dito sa kanyang bahay yung restaurant na pinagkakainan namin. So ito na nga, guys, pauwi na kami. Tapos naglalakad lang kami, hindi rin nila alam na kinukuhanan ko pa rin sila ng video, guys, kasi gusto kasi bawat ano, guys, may remembrance ba, guys, yung baga yung hindi mo na mababalik yung aming memory or yung ganun, guys, ba. So kailangan talaga kuhanan ng mga video. So for remembrance lang, guys. Pagkatapos niyan, guys, dumaan nga kami sa park dito sa Palmy. So ito nga yung tinatawag nilang Victoria Esplanade. So basta yan, guys. Tapos may makikita kang mga maraming ano dito, guys, ibon sa kanilang park. Tapos may marami ding mga kahoy, tapos magagandang bulaklak, tapos namasyal nga ako dito saglit, guys. Tapos yung isa, kasi nga may tinitingnan siya sa kanyang cellphone. So andoon lang siya sa kanyang sasakyan. Tapos maya-maya sumama din siya sa akin doon sa fish pond. So may mga ano pala dito, guys, so yung mga ibon na, ayan, mga alagang ibon dito sa park. Iba't ibang ibon pala tong nakalagay dito, guys. May parrot. Basta, guys, hindi ko alam kung anong lahi ng mga ibon nandito, guys. Basta ang daming ibon dito sa park. Tapos libre lang para pala dito sa park ng New Zealand pag ikaw ay gagala. Maliban na lang doon sa mga private park na talagang may tagapagtanim ng mga bulaklak, tagapag-alaga ng mga kanilang halaman. So may bayad yung private park naman dito sa New Zealand, guys. Pero ito, guys, libre to kasi nga public park. Ayan, meron din silang mga pato dito sa pond, guys, sa kanilang fish pond. Tapos may mga rose din dito na nakatanim doon sa likod. So may restaurant din pala dito sa park. So ganito ang view sa park. Wala masyadong tao ngayon, guys, kami lang. So kukunti lang yung tao na gumagala dito kasi nga Ewan ko ba, guys, konti lang yung tao dito sa New Zealand. Tapos ito pala yung maple tree. Napakaganda yung mga punong kahoy nila dito, guys. Colorful, napaka-colorful. Tapos dyan pala banda dyan sa may ano, guys, mga ibon dyan, mga ibon yan na alaga dito sa park. So ito naman yung mga view dito ng mga punong kahoy dito sa park, guys. So ang ganda talaga ng kanilang mga dahon kasi nga kasisibol lang ng mga dahon, kaya napaka-green ng mga dahon dito sa park. So ayan nga, guys, marami ding mga bulaklak dito sa park na nakatanim. So may taga-alaga, may taga-pag-alaga talaga ng kanilang mga bulaklak dito, guys, at yung mga ibon dito sa park. So ganito kaganda yung kanilang park dito sa New Zealand, guys. At saka libre lang pala yan, walang bayad pag pupunta ka dito. So ito pala yung mga duck dito sa fish pond na pinapakawalan lang nila dito, guys. So ayan nga, guys, pag may pumupunta dito na mga tao, guys, pinapakain din nila yung mga duck, dinadalhan nila ng mga pagkain. Kaya nga ayan, guys, pinapakain nila ng mga seeds yung duck dito, guys. So ayan nga, guys, yung mga duck, may mga duckling din silang maliliit. So naaliw nga ako dito sa mga duck na maliliit, guys. Ang dami pala nila dito, guys. Tapos ayan, pinapakawalan lang nila yan dyan, guys.